Maestro!
No, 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 no.
Galing. Ngayon, sir. Basic nga, totoo, no? Halika dito, sir. Ngayon, sir, ang gagawin mo naman, sir, cover. Napaka, ang tindi, sir, ano? Pa sideways, sideways pa mo. Ang gagawin mo, sir, ipapasok mo lang, sir, yung ulo. <laughs> Papasok yung ulo. <laughs> Ayan. Papasok mo, sir, yung ulo mo doon. Tapos, asan yung garter ng paturo? Ayan. Ipapasok mo yung ulo mo, sir. Tapos, ibababa niyo po yung garter sa pamamagitan ng gilagid. So, gigilagidin mo, sir, ha? <laughs>
Baka matanggal ngipin.
Wala, sir, pareho tayo. Sir, pasok mo yung ulo mo, tapos gigilagidin mo, sir.
Kakakabit lang yun.
Pag naibaba mo ngayon, sir, yung gilagid mo, nag-polydent ka, sir. <laughs> Pag nailabas mo, sir, titingin ka dun sa pogi, ilalagay, nasa bibig mo yun, sir, ngayon. Igagano mo, sir, ngayon yung garter, tsaka may wawasiwas. Ngiting tagumpay ka dun, sir, sa still, sa photo. Okay, sa camera, ha? Sir, one shot din lang to, sir, ha? Huwag na natin ulitin. <laughs> In three, two, maestro!
No, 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 no.
Ano? Palakpakan natin si sir. Tinatapik na ng asawa niya, sige pa rin. <laughs> Like you, sir. <laughs> Okay, so kunin natin yung ating mga abay na lalaki. Asan na? Abay na lalaki. Yung mga nasa labas po na abay, picture taking na po tayo. Abay na lalaki. Oo, yung labing walong taong gulang pataas na abay na lalaki. Sir, eighteen years old pataas. Halina kayo, sir. Tapos get ready yung ating mga abay na babae for the picture taking ng kunwa-kunwari ang bouquet, bouquet throw. Okay? Sige, sir, upo ka na muna dun, sir, habang nire-ready pa natin yung mga kabinataan. Ladies, kayo muna, ladies. Para dito. Missus, dito naman po kayo. Dito po kayo, Missus Uh, Missus Cabrera, get used to it. Dito ka. Forward ka pa, madam. Basta tignan mo yung, uh, yung vertical clearance, ha. Ladies, dito kayo sa likuran. Ladies, eighteen years old pataas, tara.
Tara. eighteen years old, pataas. Tara. Oo, kasi nung nakaraan, akala ko tangkad ng bata, dose anyos pala siya. Buti hindi wala akong pinagawang uh, karimari-mari. <laughs> Ayan, so dito tayo, pila tayo. Kung makunwarian lang naman to, isang pila, girls. Ayan, isang pila lang. Ay, ayan, isang pila. Dito, dito. Dito, dito, forward. In between yung green. Madam, dito ka sa gilid. Ah, tapos sa gitna. Halika na, dito, baba. Dito ka sa pang-apat. Baby girl, doon ka sa pang-apat. Yan. Tapos palit po kayo. Yan. Okay? Asan yung mayroon of honor? Si Jelaine eh. May, may eighteen na ba si Jelaine? fifteen pa lang. Matangkad kasi bata eh. Meron pa bang dalaga dyan? Dalaga? Dalaga. Si Liza. Asa si Liza? Where's Liza? Asan?